I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Talaga namang nag-trending na nga sa social media ang bawat larawan ng ating Donny at Belle na pinost nga nila sa kanilang mga social media account. Lalong-lalo na nga ang larawan na ito na talaga namang super kilig nga ang maraming bablis nang mag first kissing scene on screen na nga itong ating Donny at Belle para sa kanilang serye na How to Spot a Red Flag. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin dahil kahit nga pinali na ng How to Spot a Red Flag ay meron pa rin tayong aabangan sa ating couple. At ito nga ang ating couple kasama pa ang ibang artist ay nasa Panagbenga Festival para sa Kapamilya Caravan ngayong March 1, 2025 at 4 p.m. Melvin Jones Grandstand, Baguio City, na talaga namang umaani na nga agad ito ng maraming komento dahil panigurado ay kilig malala na naman ang maibibigay sa atin dito ng ating couple na alam na alam naman natin na kahit nga on-cam o off-cam ay talagang sweet na sweet nga itong ating couple. Kaya naman team panatag nga ang maraming bubbly sa dalawa. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod na ayuda dahil marami pa nga talaga tayong dapat abangan sa ating couple ngayong araw.